Pa,
Ah.
pwede makangayo sa imo sa pabor?
Ah, pabor.
Malapit na ba ang Valentine's? Pwede ka ngayon dos mil?
Mil, ano ako man saan ginangayo mo?
Paregalo ko lang sa akong, ano?
Sa?
Sa akong chicks. Dos mil lang. Hindi mabakal akong flowers tag chocolate.
Kawara mo man ano? Wala ka na ngayon pulos dito sa balay, wala ka ngayon trabaho. Di ka mara magluto, di ka mara maglaba, di ka mara mag-alog. Mangayo ang dos mil.
To, ina tanan pa, pag mahatag mo na sa ako na dos mil, ina tanan, tuudong ko na ina sa imo. Di na pa, ini lang, ini lang na.
Mudong ka na, mudong ka na. Magtrabaho ka, kag sa imo kwartang gastuson mo, sila na makuro katrato mo. Labot ko sila Valentine's niyo. Lumayas ka din, mali
Nang pulusan, ikaw ang ginikanan ko, kung di ka masuporta sa akon?
Tamad ka na bata ka. Eh, dak, nirapado tayo ko yun.
Grabe naman laki na ginikanan. Ano pa? Sa, ano lang?
Wala gani, wala gani. Wala gani, wala. Sakop mo.
Sige lang, matrabaho man ako sa sunod.
Ay. Oh, ano kuya na pa papa?
Ah, kaurong pati, ito badli.
Diyos ko, buta ako ito mga men. Diyos ko, kuya.
Ah, bahala ka ikaw.
Maluya ka pa kang papa mag-aswat.
Kung ikaw dito rason, kung gusto mo.
Akong bahala, Diyos ko. Makadin ako.
Bahala ka. Tao, banyakan ka man da tao.
Ito, bro, ganda lang yung palabas lagi, oh. Ta.
Hi, Papsi!
O, ano ka man, kaya di ka naman nabakla ka.
Ah! Paps. Iba akong sa'yo pabor.
Sus, alam ko naman yung mga pabor nyo. Al magurang mo ali pa lang nga, di pala ali.
Paps. Damon men. Nagparoligid dito sa may sosyal.
Na naman.
Ano one fifty lang?
Tuyo mo ay magburubakla ka.
Ta. one fifty lang, Paps. Sige na, Paps.
Mangayo ka one fifty sa akon. Di ka magbakla, di ka magbakla kung wala kang panghatag sa lalaki mo.
Oo, okay. Ato pala si Richard, kapagwapo.
Tuyo mo ay magburubakla ka.
Kurukit pa. Um, one fifty lang, Paps.
Mangayo ka sa akon one fifty tapos inang bubot mo, ipakulkog mo na naman ina.
Pila naman ini. Pila na ini na akong bubot.
Dumdamo naman umagi sina, na, na, okay ka pa sa one fifty?
Oo. Pila, Paps. one fifty lang, Paps.
Marasa ka pa. Dili sa barangay tayo, ikaw nala pirmi din balita. Tara na lalaki, di, ginaano mo na. Wala ka ng patawad.
Siyempre, gusto ba ninda ako? Tag, pag...
Ginab-, ginabansagan ka na nga di one fifty, oh.
Bakit pila magaling gusto na rate? five hundred. Diyos ko ka mga root mga ninda.
Paras lang mo sa magurang na, ano.
Iba mo si kuya, tamad man ito.
May igo ka man lalabutan, naglalabot ka pa sa indalalabutan. Sige, uno nyo nagkaralabutan nyo.
But sa'yo mo, Paps. Makadto na ako. Di mo ko na pinaturin anak, di mo ko palangga.
Hmm? Parehas lang mo. Marasa pa kang disturbo mo sa ginakita, oh. Mga anak.